Kahapon ay may... Yes. Ako po si Brian Cabaya, isa pong elementary teacher po dito po sa Bucosinait Integrated School, Valencia, Bukidnon.
Ako si Sopronio Godin. Ang tawag nila sa akin dito, Kapons o Kapon yung ang, ang aming hanap buhay sa ngayon. Ano, hollow block, buhangin, tsaka uh, simento, mga bakal.
Ako po si Joanna Marie Claros, thirty-three years old, taga Purok thirteen A, Poblacion, Valencia City. At ang business po namin ay meron po kaming, uh, Clear Pay Refilling Station, meron po ng Koi's Corner, at meron din po kaming, um, trucking services.
Ako po si Mary Rose Balion Judaya. Nagtatrabaho po ako as a department head sa pharmacy po.
Ako si Laida Iklay Sumbungan, taga Kisulon, Sumilao, Bukidnon. Ang among panginabuhi mao ang kanang silhig. Mao gyud na siya ang among number one gyud nga panginabuhi sa among lugar.
Ako, ako ngalan si Mary John Lucid. forty-two ang akong edad, taga Purok three B din sa Canayan.
Danilo Golis, nakatira sa Ilignan, Impasugong, Bukidnon. Ang akong trabaho sa na driver, na ako'y sakyanan nga upat, tatlong malaking sakyan at, at saka isa ng service.
Marami po akong naging relihiyon nung una. Nung kabataan ko, naging Baptist po ako, naging S D A, at nung ako'y naging high school, ay naging Katoliko dahil doon po ako sa Catholic school nag-aaral.
Active ako sa misa po. Every Sunday po ako pumupunta ng misa po.
Sumasama ako sa prosesyon. Ah, proud pa nga ako na magdadala ng birhen. Mula pa sa aking mga lulo, talagang devoted talaga.
Tapos may katungkulan pa ko sa Katoliko na nahimo pa akong chapel president.
Sa unang panahon, ako nagdako gyud ko nga Baptist akong na namat-an. Kuan sa Baptist, kuan mi magsimba kaduha gyapon sa isa ka semana, sa Domingo ug Miyerkules.
Kinamulatan kong relihiyon po talaga is M C G I na tinatawag. Dating daan po yan. Tapos mga six years old, nabautismohan po ako nila. Tapos nung lumipat po ako sa Iligan, pumunta ko sa papa ko, doon naging S D A naman ako.
Sa una, aktibo gid kay ko sa among relihiyon sa naa pa mi sa Adventista S D A nga simbahan. Uh, magulang sa akong bana, siya ang gadala diri sa Can-ayan, busa nga na-convert pod ko sa S D A. Nag-leadership siya diri sa S D A sa una niya. Iya pod kong gitudlo-tudloan sa una kay sa pagkagamay nako, Baptist gyud ko. Akong lolo reverend sa Baptist. Nag-decide ko nga nagsimba og S D A kay gusto nako nga makatudlo, makatabang sa mga tao para nga maluwas.
Kami, ang mga magulang ko noon, devoted Katoliko talaga. Kasi yung probinsya namin sa Buhoy, talagang Katoliko talaga.
Nung nasa dati po akong relihiyon ko po, nananalangin din po ako sa mga santo po. Pinapahalagahan nila po ang mga santo, yun ang tinuro po nila sa amin. So, hindi na namin question po kung bakit, yun na lang po ang sinusunod namin po.
No, natong chapel president pa ko, naparepair ko ang chapel eh, kasi maliit pa eh. Pag ako na ang nagdumala, so medyo na malaki-laki na.
Sa una nga panahon usa ko usa ko ka Sunday school teacher sa mga bata. Kanang magtudlo pud ko usahay sa mga tigulang.
Niabot sa higayon nga murag ila kong saligan, gitudlo ko nila nga pwede diay ko magdala sa ilaha nga mga membro. Munang ila kong gitudloan unsaon pagwali. Di gawali-wali gyapon ko sa una.
Seventh-day Adventist po ako. Doon po ako nagsumasali sa mga choir nila.
Ang paniniwala ko po noon, hindi po nakabase sa relihiyon ang tunay na kaligtasan. Nasa personal po na pananampalataya.
Kailangan dumaan sa mga santo yung panalangin. Iba-ibang mga santo po sa pagbiyahe po, ibang santo sa pag-aaral po, ibang santo din po.
Yung mga santo daw, makatulong, luluduran doon.
Ginagawa ko po yun kasi po, yun ang nakalakihan namin po.
Sa pagkakaalam ko po na ang Iglesia ni Cristo ay naniniwala sa mga aral ni Eduardo Manalo po.
Ang among pagtuo sa iglesia is ang ingon nila nga tawo ra daw ang gisimba.
Akong pagtanaw sa iglesia, pareha man, pero sa Katoliko man gud, pero sa mag, halos magbasa man sa ko sa Biblia, na nabasa man ako dito nga bawal magsimba og mga larawan, dito ko na medyo ko na alarma.
Pakaaga magsimba, tapos ba- bakit may attendance?
Ang palaging naririnig ko, hindi Iglesia ni Cristo, simbahan ni Manalo po.
Bisan wala ako makasimba sa iglesia, pero nakita na ko ilang simbahan nga patsada.
Ang una ko pong nadaluhan na event ng iglesia ay pamamahayag. Tapos ng pamamahayag, ayun, pagsamba na po.
Inig-abot na sa atong Ginoong Kristo. Dili nga muabot siya una ka pang pangandag ulahin.
Meron po akong kapatid na kaanib na ng Iglesia Ni Cristo. So inanyahan niya po ako na makinig ng isang pamamahayag.
Mula sa Iligan, nung nalipat po ako dito sa Bukidnon para makapagtrabaho, uh, may isang kasamahan po ako na nag-imbita sa akin.
Na-invite ko sa Iglesia ni Cristo sa permiro pa pagbalhin sa simbahan sa San Vicente.
Yung December, naay pamamahayag sa balay-balay. Nga giingnan ko sa akong bana nga nganong mangita pa man kag insakto nga dalan, nga ang insakto nga dalan Iglesia ni Cristo man gyud, kay naman gyud na si Biblia nga kung gusto kag kaluwasan mosulod ka sa Iglesia ni Cristo. Mo to'y nakakuan sa akong hunahuna nga kanang magsuway ka kog basaan iyang gipanghatag nga pasugo, no. Once nga nagbasa nako, pag human akong basa, grabe akong kurog-kurog. Nagkurog-kurog jud kog mayo niya, nakaingon ko nga hala, unsa ka to akong gibati no niya. Motong ingon ko nga Ginoo ko, kung imo man galing kong anak, kanang tagai ko og insaktong huna-huna kung asa ko mo paingon. Motong nagampo ko sa Ginoo din. Ingon ako nga Ginoo ko, gusto day nako nga maluwas, gusto gusto gid nimo nga kanang mosulod ko sa iglesia.
Walay nag-imbita nako sa iglesia. Niabot ang punto nga nagkasakit ako, hindi na ako makalakad. Nanonood lang ako sa T V. Sa I N C T V, sa Channel one eighty. Nagsugod kog tanaw sa I N C T V sa tuig two thousand seventeen. Sa bawat araw, may oras ako para sa pagpanonood sa I N C T V.
Mga mahal nga igsoon, kinsa po ang tinuod nga Dios matod sa atong Ginoong Hesukristo? Matod niya ang Amahan nga atoa po sa langit.
Si Ka Jason, yung pagtuturo niya, pareha lang sa T V. Ang napapanood ko sa I N C T V, pag Bible iposin nila si Michael Sandoval. Mayroon pang mga lunggo nga mga salita eh. Oo, mayroon akong napanood na mga salita ng Cebuano sa I N C T V, saka kadalasan Tagalog. Tungod mangud sa para masabtan sa mga lain-lain o lain-lain tribo, masabtan nila nga ing-, ingon ana ang mga pagtudlo ni Kristo. Mga yung mga balaang sugo nga kinahanglan ato siyang simbahon, tumano nato yung mga sugo. At saka masarap pakinggan eh, ang salita ng Diyos. Mawala-wala ang iyong mga problema eh. Wala naman ako siya pangutana nga kuan kay sige naman ko paminaw sa T V. So naibaw na nako kung unsa ang naisulat, unsa ang insakto nga pagturo. Nibilib na ko sa ila kay pareha ra man ang ilang batayan Biblia ra man.
Sa una nakong pagsimba gyud diri ko sa Kisolon, diri ko sa Kisolon nakaapil kay giadtuan pod ko ni ka Jason nga iya kong gibasahan sa Biblia, nakasabot ko nga mao diay ni. Sa pirmiro pa giadtuan ko niya sa balay, ingon siya nga, "Ate, kanang magsimba ta kay kanang para pod makapaminaw kas pulong sa Ginoo." Si Ginoong Hesukristo nag-ani sa kalibutan para nga muluwas sa mga tao. Pero naay panon nga imong sudlan para nga ikaw maluwas. Niana siya sa akoa. Unya, akong nakuan na aprobahan gyud nako nga tinuod ang giingon ni ka Jason kay makita man gyud sa Biblia ang pasikaranan sa pagtuo sa Iglesia ni Cristo. Na kuan gyud akong kasing-kasing, natandog gyud kog ayo, nakahilak ko nga Ginoo, kung diha gyud ko nimo dad-on nga panon, kay panon man ang gihisgutan ni ka Jason, kung diha gyud ko nimo dad-on nga panon, Lord, apilon ako og dala ang akong pamilya. Pero sa pirmiro pa ako ra gyud nagsimba, dayon ako dayon gisaysayan akong bata, akong bana nga magsimba ta kay kaning akong gisudlan karon nga simbahan, mo ni siya ang tinuod gyud nga aduna tay kaluwasan.
Nung unang impression ko, pagpasok ko ng kapilya, nagulat ako kasi pagpasok pa lang, yung mga diakonesa, sasalubungin ka ng ngiti eh. Isa din yan.
Nagtaka ako na bakit wala pong, walang mga santo, walang mga cross.
Bago mag-umpisa na magturo na dalangin.
Ang nakita ko sa ila, kung magsimba disente tapos hapsay.
Tanaw nako diya sa mga mang-aawit, tsada kay sila gatan-awon. Naminaw ko sa ilang awit. Nga nakuha maayo kaayo ang awit. Katong gatudlo pa ko sa S D A, ako ra ang mangita sa teksto nga akong basahon. Ako ray magtuon, then akong isulat. Akong basahon sa Biblia, akong isulat para di pod ko malibog. Sa S D A, tulo ka persona, tong Amahan, Anak ug ang Espiritu. Usara, Ginoo ra tanan. Akong itudlo kay kanang murag mga kaagi ra bitaw.
Sa sulat niya sa Marcos trese kwatro,
Dili gyud pareha sa Iglesia ni Cristo nga Biblia lang tanan gikuha.
Ang gibunga niini, kalihukan panrelihiyon.
Malaking kaibahan eh. Yung sa iglesia, talagang ang ebanghelyo nila galing lang sa Biblia eh.
Nalaman ko mula sa Biblia na sa Iglesia ni Cristo, ang Ama, siyang tunay na Diyos.
Ang pagtuturo po ng ministro ay nakabase po sa Biblia.
Hindi kami gumawa ng kwento na gano'n. Ang lahat na batay sa Biblia.
Salita ng Diyos yun. Ang sinabi ng ministro, yung mga salita niya galing sa Diyos. Kaya na naramdaman ko kung bakit ako umiyak dahil natamaan ako eh. Yung kuan, nanalangin ako sa Panginoon na kung mayroon lang tang mga taga-iglesia, mga tao sa Iglesia ni Cristo, talagang aanib ako. Mga one week lang eh, mayroon ng mga Iglesia ni Cristo. Talagang dininig ng Diyos ang panalangin ko. Kasi nakita niya ang puso ko eh, na totoo ako, paanib ako sa iglesia.
So na gyud ko mo kuan sa Iglesia ni Cristo kay pagdoktrina sa ako adya gid nako nahibal-an nga si Kristo tawo ra diay siya. Kay sa tinuod lang lagi tawo ra man gid ay lagi siya.
Gustong-gusto ko po talaga maging Iglesia ni Cristo.
Namangha po ako sa kanilang dedikasyon sa kanilang pananampalataya.
Nung naintindihan ko po lahat ng pag-aaral sa iglesia po, doon po ako nakadecide na mag-convert po sa Iglesia ni Cristo.
Ang nagkuan gyud sa ako ah, kanang gitandog gyud ko sa Espiritu Santo nga mag-Iglesia ni Cristo gyud ko.
Ang turning point ko po kung bakit ako nag-Iglesia ni Cristo is nalaman ko po na ang pangalang Iglesia ni Cristo po ay nakasulat sa Biblia.
Ang turning point sa akong pag-convert sa Iglesia ni Cristo katong nasabtan jud nako og unsa ang ilahang mga tudlo og nakita pod nako nga tanan ilang gitudlo is nakabase sa Biblia. Kay nabalaan pod nako nga sa Biblia nga wala gyud gialaw ang pagsimba sa mga Diyos-Diyosan. Dapat gyud kanang wala nagbase sa mga larawan ang atong pagtuo, ang atong pagkuan sa Ginoo, pag pagampo o pagsalig sa iya. Doon po ako naka-decide na mag-convert po sa Iglesia ni Cristo po.
Dito ko po matatamo ang pangako ng kaligtasan.
Mo to nga niingon jud ko sa akong kahuna-huna nga magpadayon gyud ko kay nara gid ay diri ang tubag sa akong pangutana kung kung asa gyud ang dalan nga insakto.
Ang ako gyung na kuan gyud sa akong kasing-kasing nga mag-Iglesia ni Cristo ko para nga ang akong kalag adunay kaluwasan.
Kung pag-usapan natin yung pag-uusig, galit na galit sila sa akin. Hindi na nga ako nila bilang kinikilala.
Hindi ko po nasabi agad sa pamilya ko yung tungkol sa pagiging Iglesia ni Cristo.
Marami pong umuusig kung bakit daw ako naging Iglesia ni Cristo.
Uh, malapit na akong umanib sa iglesia. Marami ng mga pagsubok eh. Halos fifty-fifty ang buhay ko eh. Kadalas ako ano, magkulap. Sabi ko sa Diyos, bahala ka na sa akin.
Ang akong na agian gyud nga kanang pag-iglesia ni Kristo nako, naa ako'y igsuon nga iya kong gi giingnan ko niya nga kanang kung mag-iglesia ni Kristo daw ko, kay sige ra man daw og simba ang Iglesia ni Cristo, ingon siya nga makalabay na daw ko sa langit.
Sa pag-anib ko po sa Iglesia ni Cristo, hindi naman po yun maiiwasan na may mga maririnig kang mga negative. Pero wala mang makapagpipigil sa'yo kung gustuhin niyo po talaga.
Ang paninindigan ko po ay nakabase po sa mga doktrina o aral ng Iglesia.
Pinaglaban ko po ang Iglesia ni Cristo dahil sa Iglesia ni Cristo po, doon ko napatunay na ang pagsamba sa totoong Diyos, wala na pong iba.
Ang Diyos ang nagbigay ng lakas loob sa akin. Kita ko ang mga kapatid kung paano din sila umalalay sa akin.
Napasalamat gyapon ko sa Ginoo kay kaluwasan man na nako ang akong pagka-iglesia ni Kristo.
Ito ang paraan para matamo nimo yung kaligtasan.
July eight, twenty nineteen po,
July two thousand twelve po ako na bautismuhan.
Ang bautismo anak ko, nineteen seventy-three, dito sa lokal namin sa Valencia.
July twenty-nine, twenty twenty-three.
Pebrero thirty-five, twenty twenty-two po. Araw po ng bautismo, labis po ang aking pag-iyak. Nung nabautismuhan po ako, ay napatawad na po ako sa aking mga kasalanan.
Nalipay kog dako nga ang akong sala gilubong na uban kang Kristo, mo na dako nako nga kalipay.
No, ako'y naging Iglesia ni Cristo na. Nawala na ako sa aking mga kabarkada na mga tagalabas. Lahat na mga bawal o mga gawa ay hindi maganda sa harap ng ating Panginoon Diyos. Mm. Iniwan ko lahat.
Malaking pagbabago. Yung nararamdaman ko, parang hapsay na eh. At tapos wala nang gulo sa isipan ko. Sa dati, lagi lang kaming mag-away. Tapos hindi kami magkaintindihan eh. Pero ngayon, tahimik ng buhay namin. Wala nang gulo. Hindi na ako mag, ano, maghanap ng mga anong-ano pang mga material sa sanlibutan. Tapos panatag na ako eh. Tapos ligtas na ako. Ito ang insaktong uh, reliyon.
feel ko na renew po ako, gaan-gaan sa loob po.
Sa pagkakaron sa pag-iglesia ni Kristo namo, dako gyud ang akong kalipay ug pagpasalamat sa pagbag-o gyud sa Ginoo sa akong kinabuhi.
Bisan pa sa akong pamilya, sa akong bana iyang gibag-o. Ang ako pong anak iya pong gibag-o, nagsimba na pod siya. Nya mao gyud na akong gipasalamatan gyud sa Ginoo nga dako gyud akong gipasalamat sa Ginoo.
Dako gyud kayo ang pagbag-o kay sa una wala gyud mi kalinaw sa una nga bisag gatudlo ko sa S D A, wala gyud gyapon mi kalinaw kay grabe man gyud kabadlungon akong bana. Diha gyud nako na kuan nga nag-iglesia na siya kay siya man gyud ang nauna. Giingnan lagi nako saya, ayaw ko og daniha sa iglesia kun di ta ka makit-an nga magbag-o sa imong kinabuhi. So nakita gyud nako ang dako gyud kay nga kausaban mo nang dako gyud kay akong pagpasalamat sa Ginoo. O kadtong niagi ang pandemya sa among kinabuhi, dako gyapon kay kog pasalamat sa Ginoo kay bisag ing-ani lang me. Ako kanunay man jud ko nagampo nga bisan pa og niabot ang pandemya kami, bisag ing-ana ang panginabuhi, ilikay gyud mi sa Ginoo sa mga balatian nga makapadayon gihapon mi pag panginabuhi og labi na usab makapadayon gyud mi sa among makatungdanan.
Pandemya, wala kami, sarado ang tindahan, pero mayroon kang asahan.
Sa panahon ng pandemya, masarap pa rin ang buhay na maging Iglesia ni Cristo.
During pandemic, nakatulong ang iglesia sa akin na mas magdasig pata sa pagsimba. Kanang naa man gud sa atong huna-huna, kanang dili ta kanang dili libog atong huna-huna, kana bang naka-focus ta nga ingani sa panahon nga ingani ang sitwasyon, dapat Ginoo ra gyud ang atong kapitan, Ginoo sa Ginoo ra gyud ta mo dagan mao nang wala gasulod sa atong huna-huna ng mga maghimo tagdautan, ingana mag-suicide ta, manglamang ta sa atong kapwa, kay naa man sa atong mind nga kaning tanan pagsuway ra.
Ang ako gyung na kita nga pagka maayo gyud sa pagpamamahala ni Igsuon Eduardo B. Manalo kay ang pagtudlo nga pinasikad pod sa Biblia, mao gyud na siya ang atong gabayan sa atong pagpuyo aning kalibutan. Mahibaw-an gyud nato nga mao nay angayan natong buhaton kitang mga Iglesia ni Cristo.
Inaanyayahan ko po yung mga co-teachers ko, mga kaibigan, mga mahal sa buhay, na suriin po ang pag-aaral ng Iglesia.
Try ninyo og visit ang simbahan sa iglesia, pangutana mo sa mga ministro.
Sulayan ninyo, wala may mawala sa atong pagpaminaw.
Talagang napakatagos po sa puso ng aral ng Iglesia ni Cristo.
Akong mga kauban sa una sa S D A, ako nagahangyo kaninyo nga unta magpadayon mo sa pagpaminaw, labi na sa pagtudlo sa mga pamamahayag. Unta magpadayon mo pag-uban aron makauban mo namo dili lamang sa mga pag-alagad kundi hangtod didto sa balaan nga syudad.
Kamong ako mga kaigalaan, mga igsoon, paminaw kamo sa I N C T V, kung dili man kamo makalugar sa pagsimba o pagbasa sa Biblia, magsan ma, isa ka oras lang, gahinan niyo isa ka adlaw ang pagtanaw sa T V sa I N C T V para makakaton kamo sa mga salita ng Diyos. Para ito ang an, hindi ni, ayaw na mo paglangan-langan kay ang panahon karon grabe na kalisod, grabe na kakuyaw.